Ano? Inaabangan niyo naman ako para bugbugin? Sige na! Bugbugin niyo na ako! Manhid na ang katawan ko sa kakabugbog! Bugbugin niyo na ako! Eto na ako!
Willie, may pasa ka. Halika, gamutin natin.
Huwag mo nga ako nilalansi, ha? Kung gusto niyo akong bugbugin, eto na ang katawan ko! Nakahanda na!
Uy!
Ibibigay ko na ang hilig niyo!
Willie, ano bang pinagsasabi mo? Eto nga't pinaganda ka pa namin ng pagkain eh. Alam namin pagod ka. Baka nagugutom ka galing ka sa trabaho.
Ano ba? Pinagloloko niyo ba ako?
Willie, halika. Halika.
Bakit po, Tatay Dencio?
Dito ka. Dito.
Willie,
Totoo yung sinasabi nila. Hindi ka nila pinagloloko. Talagang gusto ko nilang maging kaibigan. Gusto ko nilang maging kaibigan.
Bakit naman ho, Mang Dencio?
Dahil kay Waldo.
Kay Waldo. Dahil lang kay Waldo, gusto nila akong maging kaibigan? Bakit? Ano ba ang ginawa ng Waldong yan?
O yan, pagmasdan mo. Yan ang ginawa ni Waldo.
Si Waldo pong may kagagawan yan?
Alam mo, Willie, hindi mo na itatanong. Yang si Waldo, sanggano yan. Yan ang pinakamatapang na tao dito sa lugar na ito. Aba, pag nagalit sa'yo yan, may pagkakalagyan ka. Ako na nga eh, magkaibigan kami matalik eh. Sanggandikit kami ha. Minsan nalasing ako. Inutusan ko siya yung pagkanaw ko ng kape. Alam ba nangyari? Nagising ako sa bubungan. Ibinato pala ako ron eh. Ginawa akong kinula. Ayaw na ayaw mautusan yan eh. Natatanda ko may isang tao dyan, inutusan yan eh. Pare, sabi sa kanya, abot mo nga yung silya. Inabot naman yung silya.
Mabuti naman.
Hindi, dinurog yung silya sa ulo eh. Biyak-biyak oh. Kaya lang pinagtataka ko. Biglang nawala yan. Matagal. Yung pala, nabalitaan ko, nakulong sa Muntinlupa. Buti nga, nakalaya pa yan eh.
Galing ho pala sa bilangguan si Waldo.
Oo, matagal. Meron 30 taon. Hoy! Hoy, ano ba nangyari dito?
Sorry, Waldo.
Anong oras ka umuwi kagabi?
Alas 11 po. Alas 11. Bakit?
Ano nangyari dyan sa mukha mo?
Napaaway ako sa kanto kagabi. 8 yung nakalabang ko. Medyo tumama. Pero lahat yung 8 sugatan. Bakit ba may hawak ang kutsilyo, Waldo?
Waldo! Waldo?
Oh.
Dahil talagang dito sa lugar natin, ano?
Kaya nga mag-iingat ka.
Akalain mo sabi nila, nakulong ka daw.
Eh, totoo naman eh.
Ilang araw ka ba sa kulungan?
Anong araw? Taon. 30 taon akong nakulong. Ah, Willie, gusto bang ipagtimpla kita ng kape?
Awag na, Waldo. Maliligo na ako, basa na rin lang ako eh.
Ano ba lutong gusto mo dito sa manok? Gusto ba yung kalahati prito? Yung kalahati tinola?
Yung bang paborito mo, Waldo? O anong paborito mo? Doon tayo.